Aries, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever, at sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 11 at number 6, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 9, number 17, number 23, number 36, number 42 at number 28 na gabay ng kapalaran.
Taurus, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 11, number 40, number 22, number 37 at number 8, na gabay ng kapalaran. Gemini, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 8 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 12, number 36, number 3, number 11 at number 40, na gabay ng kapalaran. Cancer, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 11 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 22, number 17, number 36, number 40, number 31 at number 8, na gabay ng kapalaran.
Leo, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 29, number 42, number 19, number 31 at number 8, na gabay ng kapalaran. Virgo, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 19 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 42, number 16, number 23, number 39, number 31 at number 20 na gabay ng kapalaran.
Libra, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 13, number 17, number 28, number 40, number 32 at number 45, na gabay ng kapalaran. Scorpio, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 13 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 13, number 36, number 25, number 21, number 49 at number 8, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever, at sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 11, number 27, number 33, number 41 at number 20, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 11, number 23, number 35, number 20, number 6 at number 15, na gabay ng kapalaran. Aquarius, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 9, number 33, number 15, number 40 at number 44, na gabay ng kapalaran. Pisces, mahal iyong sabihin ang mas gusto mong gagawin, at handa kong ibigay ang nanaisin mo para magawa kitang mapasaya, dahil tunay kitang minamahal, para paligayahin ka na tinatawag na forever. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 18 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 10, number 25, number 42, number 31, number 39 at number 12, na gabay ng kapalaran.